Hi guys! Last day na ng fiesta dito sa amin. Kaya mamimili na kami.
Ikot-ikot kami muna.
Paglabas ng botika, eto na yung makikita nyo. Eto yan, paglabas namin. Ayan na agad. Marami ng mga tiangge. Tuloy-tuloy yan hanggang doon sa dulo. Halika na, mamili na tayo.
Pag di mo natamaan yan, ikaw papaluin.
Yan! Oo! Yan! Diretso! Diretso!
Hi guys! Nakabalik na ulit kami. Sobrang daming tao sa labas. Ang init ngayon. Kagabi nung namili kami, medyo malamig-lamig. Ngayon sobrang init. Para kasi siyang uulan. Tapos ayaw pang bumagsak ng ulan. Papakita namin sa inyo ngayon yung mga nabili namin kanina. Sino yan? Si tatay. Taon-taon ganito sa amin kapag ka fiesta. Fiesta sa amin, fiesta ni San Roque. Lagi siyang last Saturday, Sunday ng January. Pero ang alam ko kasi iba talaga yung feast ng San Roque. Kaso nasanay na kami dito sa amin na laging ganon. Last na Saturday, Sunday ng January siya ginaganap. Yung ibang mga taga Navotas, yung mga taga ibang lugar, dumadayo pa sila dito kasi nga parang nagmimistulang mini divisoria yung kanto namin. Sobrang daming tiangge, sobrang daming mabibili, mga mura din. Lalo na kapag ka ngayon, Sunday na, last day na nila, mas binababaan na nila yung presyo. So, pwede ka nang tumawad. Hindi katulad yung kahapon, kagabi, medyo masungit pa sila, hindi pa sila nagpapatawad. Tapos taon-taon din, lagi may parada dito sa amin. Kunwari, meron kang business, ganun, pwede mong i-parade. Gagawa kayo ng sarili nyong float, tapos may mga candies, magpapalagaw para ma-promote nyo yung business nyo. Bukod doon, syempre may mga artista. Nakita nyo sa previous vlogs namin. Ang daming artista ngayon, pati nung Navotas Day. Mas marami pa ngayon kesa nung Navotas Day. Kasi nga mag-e-election. Ito na yung mga pinamili namin. Papakita namin sa inyo. Una, eto, tong baril ni Kavi. Nabili namin sa kanto, 80 pesos lang. Para siyang Nerf gun na maliit. Tapos tatlo yung bala. Nakabili din sila, mama. Binili nila si Kavi ng Spider-Man figure, 100 pesos. Nakabili ako ng makeup brushes. Yung talagang presyo niya, 265. Naging 200 na lang siya. Maganda to. Kasi ano, isa lang yung brush ko na ginagamit pang foundation. Tapos isa din pang powder tsaka blush. Kaya bumili na ako nito. 200 pesos lang, madami siya. 10 pieces na brushes, tapos may kasamang pouch. Nakabili din ako ng dress. Yung parang mga Bangkok style na dress. 200 pesos lang to, kaya binili ko na din. Nakikita ko kasi sa mga ano, nakikita ko kasi sa Facebook tsaka sa Instagram, mga 500 or 400. Kaya bumili na ako. Kahit medyo noon pa to uso, okay lang. Sa akin pa din, shorts. 2 for 180 to. 2 for 180 may fila ka na. Siyempre, joke lang na ano yun na fila. Fila-filahan. Tapos, eto yung isa, sinuot ko na. Nung unang kita ko, akala ko sobrang iksi. Hindi naman, mahaba. Pero ito parang mas ano. Pero ito parang mas maiksi siya. Akin pa rin, polo na crop top.
Isa lang yung binilang ko nito, pati yung dress kanina. Magaganda yung tinda ni ate, tapos pare-parehas 200 lang. Parang mga galing Bangkok or Bangkok quality yung mga itsura niya. Si Bri nakabili din. Etong shorts. Nak, excuse me, nak. 2 for 150 naman tong kanya. Okay na sana eh. Kaso kasi may nakalagay pang ganto. May Jordan pa, may pa-Jordan pa dyan. Mas maganda sana complain lang, di ba? Pero pwede na rin.
Pwede na sa 150.
150 dalawa, pambahay. Maganda yung tela, medyo makapal. Tapos bumili ako nito, Touch of Pink. Yung mga imitation na pabango. 50 pesos lang kasi isa, tapos malaki na siya. 35 ml. Tapos, ang bango.
Mo ba yan?
Pinakahuli naming nabili, eto lang talaga yung plano kong bilhin dapat. Kagabi pa namin to hinahanap, kaya lang wala akong nakita. Tapos kanina nga nakita namin. Bumili ako ng paineta. Dalawa, 10 pesos lang pala isa nito. Kasi yung paineta kong gamit, bungi-bungi na siya. Sa ate ko pa to eh. O, mapapalitan ko na siya ngayon. Tapos headband na stretchable. Yung manipis, 5 piso. Eto, 10 pesos. Headband ulit, 35 pesos isa. Yung may mga beads siya na kumikinang dyan. Isang pink, isang black. That's all for today, guys. Sana nag-enjoy kayo. Happy Fiesta! Bye!
Bye!